Lods, gumagamit ka rin ba ng S M P portable radio? Ituturo ko sa iyo kung paano ang pagre-reset, pagpro-program ng kanyang, uh, memory, mga ganyan. Tapos ituturo ko rin sa iyo kung paano mo limitahan yung kanyang power. Kung halimbawa sa low power ay hanggang zero point five ka lang, sa kanyang high power ay hanggang three watts ka lang, pwede rin yung Lodi sa kanyang settings. Kung halimbawa naka V F O ka na, pindutin mo yung one four four two four zero. Ayan. Kung halimbawa nandiyan ka na sa frequency na yan, Lodi, ang gagawin mo lang ay pindutin mo lang yung function. Ayan, may magbi-blink dyan na zero two or zero one or depende sa taas. Pipihitin mo lang yan eh. Ayan, oh, kung saan mo gustong isave yan. Ayan, kung gusto mong isave sa number twelve, okay. Pindutin mo na to, V. Yun, nakasave na sa number twelve yan. Kung halimbawa pumunta ka uli sa V F O Lodi, i-type mo uli yung one four five two five zero. Ayan. Mayroon tayong splatter dyan. Pwede mo siyang isave uli. Function. Ayan. Nagbi-blink uli yon kung saan huli kang nag-save ng frequency. Okay. Ipihit mo lang number thirteen. Kung gusto mo sa number thirteen na isave yan, pindutin mo uli yung V tsaka M. Nakasave na yon. Kung nandyan ka sa, uh, channel mode, andyan na yung na-save mong frequency. Ayan. Okay, kung gusto mo namang tanggalin lahat, Lodi, na naka-save na frequency dyan, kung halimbawa na dadamihan ka na sa naka-save, ang gagawin mo lang naman ay i-shut off mo yan, shut down mo, pindutin mo yung kulay orange dito. Ayan. Tapos pagsabayin mo yung function, tsaka mo isindi. Pag pinindot mo to, yan, tsaka mo pinindot tong function at sinindi mo, ang lalabas dyan ay reset. Ayan. Sa pagre-reset naman, Lodi, function lang yan. Ayan. Mamimili ka dyan kung V F O or full. Pagka sinabing full, Lodi, ibig sabihin lahat ng settings niya ay mabubura na. Function mo uli para sa configuration. Ayan. Nasa default frequency ka na, which is one three six yung kanyang default. Kahit pindutin mo yung kanyang, okay, yan, V F O mode. Ayan. Hindi pupunta yan kasi wala ka pang frequency nakasave doon sa memory. Halimbawa, mag-save ka one four four two zero zero. Ayan. Function mo. Then, save mo. Ayan, may nakasave na. Kung halimbawa, pumunta ka sa V F O, one four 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 zero. Ayan. Oh, may tao dyan. Pindutin mo yung memory, nasa one four four two hundred ka na. Okay? So, bali yun lang naman, Lodi, yung pinakasimpleng pagsi-save ng uh, frequency dyan sa radyo na yan. Napakadali, Lodi. Napakadaling mag-save ng frequency dyan. Kung halimbawa naman, Lodi, uh, yung sinasabi ko sa inyo, okay, punta tayo sa B F O, one four four two zero zero. Ayan, kung makikita nyo dyan, pipigain natin. Yung kanyang high power ay naglalaro lang siya hanggang two watts. Ayan o. two watts lang yan, Lodi. Function natin yung high power, function power, then pihit natin yung low. Okay, nilagyan natin ng dot. Tapos i-okay natin. Ito ata yung okay ang pagkakaalam ko eh. Yun. Yung kanyang low power, Lodi, ay naglalaro lang siya hanggang zero point five. Kung makikita nyo sa ating S W R meter ay zero point five lang. Ayan. Ngayon, ang gagawin mo, kung gusto mong gawing two watts yung low power niya, ganito lang yan, Lodi. Ang gagawin mo, pindutin mo lang yung number one, tapos pindutin mo yung P T T. Ayan. I-on mo. May lalabas dyan na power L. Ayan. Nakatransmit na rin yan, Lods. Pwede mo na yan pihitin kung ilang power ang gusto mo. Ayan o. Ayan. Habang pinipihit mo yung rocker knobs niya, ayan, uma-adjust ka naman siya. Ayan, nasa one watt na siya. Okay. two watts. Ayan. At paabutin natin hanggang three watts. Ayan. Yan yung three watts ng kanyang low power. Or baka higit pa yan, Lodi. Ang alam ko pwede mong pagpantayin to eh. Yung kanyang low power then high power ay parehas. Pero hindi niya inabot, Lodi. Hanggang dyan lang talaga siya. Ayan, three point five watts lang yung kanyang low power. Nagkakamali pala ako. Okay, ibalik natin, Lodi, sa kanyang uh, okay, standard, which is, ang standard ng ganito lang, Lodi, na radio portable ay zero point five o zero point five. Pwede rin one watt, ayan. Depende kung anong gusto mo. one watt na siya. Ayan, one watt na lang natin, Lods. I-clear natin, B tsaka M lang ang pag-clear dyan. Kung pipindutin mo dito, mayroon ka ng one watt. Ayan.
May sobra lang siya ng konti, Lodi, pero pwede mo namang ulitin yung proseso na yun eh. Ayan. Number one, then P T T. Pindutin natin uli. Okay, one watt. I-adjust natin ng konti. one oh two. Okay, sa one watt lang para accurate. Okay, sumura tayo ng konti dun eh. Ayan. So, V tsaka M, pindutin mo yan para mag-okay. Tapos yung low power niya uli ay, ayun, one watt na siya. Okay. Ngayon naman, Lodi, try natin sa high power kung ano yung high power natin dito. Function, then power. Tapos hanapin natin yung high. Lagyan natin ng dot para sa confirmation. Tapos uh, lagyan natin ng, o pindutin natin yung V tsaka M. Yan. Okay. Sa kanyang high power naman, Lodi, ito siya. Yung kanyang high power loads ay naglalaro siya hanggang two watts lang din. So ang gagawin natin dito, kung gusto man natin i-adjust yung kanyang high power, pindutin lang yung P T T uli. Ayan. Tapos number two, i-on natin. Ayan. Ni, nabitawan ko, Lodi. Pindutin natin yung power, then number two. Huwag bibitawan, Lodi ah. Ayan. Nabitawan ko kasi kanina eh. Okay. Kulang two watts yung ating power, Lodi. So isagad natin yan kung hanggang saan yung kanyang isasagad. Power high. Okay. Sa three watts na tayo. Okay, three watts. Mababa lang kasi yung power supply na ginagamit natin. Kaya di ko sure kung hanggang saan yung uh, pinakasagad nito. Ayun oh. Ayun. Nakapunta na tayo ng halos five watts na yan, Lodi oh. Plus naka five watts na yan. Okay. Kung nakasagad na yan, Lodi, five watts hanggang yan na lang siguro yan. Pero kung makakarga natin na mas malakas na power supply pa, ay tataas pa siguro yan. So i-confirm na natin yan, V M. Okay. Pipigay natin itong one four four two hundred ngayon. Ayun. <laughs> Naka-fix na siya, Lodi, sa five watts. Ayan o. Ayan. Sumagad pa. Yung dating two watts natin kanina ay napunta na sa five watts. Sandali lang, Lodi ah. Go ahead, sir. Go ahead, sir.
Terlay.
Go ahead, sir. Go ahead, sir.
Tatutulo, kuna na.
Normal yan, sir. Go ahead. Hindi ko pa natanggal. Go, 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 go.
Batang ama tumagista.
Negative five mo, sir. Negative five. Over.
Superstar.
Sino ang nasa parista, sir?
Siyak, siyak magkapok na magtayo mo apanjay meeting. Jay Burgos, tek ang kapon kay nuka, patikas kay kanya na, blugang kay Jaya.
Negative, sir. Negative, sir, nga makikatak. Go ahead.
Minday.
On mate, napan sa ti San Guillermo. Over.
Yan, si awan na ground. Sino ang kadwa na mapanjay, ajay.
Ke kadwa mo na. O kaya pagbihisin mo na si Sir four one two three.
Ke, tababayan ko Domingo, kuko niya T G C, kay kunak kaya na kunak, tongtong kay Sabado.
Ay, kopya, kopya. When, when, when. Go ahead, go ahead.
Tumagasak na lumagta, ako sa ano.
Sige, sir. Sige, sir. Sige, sir. At uh, magandang tanghali niyan. Saan ba natin pwedeng gamitin, Lodi, yung itinuro natin na pag-adjust ng power ng ganitong portable? Maganda yan, Lodi, sa kung halimbawa may linear amplifier kayo, uh, tama lang yung binapakain nyo sa kanya na power output na hindi na kayo nangangailangan magpihit doon sa loob ng linear amplifier. For example, Lodi, meron tayong linear amplifier dito. Naka five watts lang, Lodi, yung radio natin na yan. Okay. Subukan natin. Ito. Ito, may linear tayo dito, Lodi. Sa bagay, yung linear natin na yan ay nasa, okay, twenty watts ata or thirty watts. Ayan lang ata yung power output niyan. Yung linear na yan. Ayan, naka-power on na yung ating linear, Lodi. Ayan o. Ayan. Ayan, sumagad na yung ating S W R. Check natin. Okay, twenty. Ayan, meron na tayong twenty-five watts, Lodi. Dito sa S M P na to. Ayan. Gaya nga ng sabi ko, Lodi, kung ayaw nyo ubusin yung power ng linear na yan, <laughs> syempre twenty-five watts lang naman yan. Pwede kayong mag low power, mag-shift kayo sa low power. Ayan. Okay. Ayan o. Okay. Hindi natin na-shift dun sa low power. Function, power, and low. Ayan. Bigyan natin ng dot. Then, okay. Okay. Ayan, ten watts na lang, Lodi, yung ating low power. Okay.
Function natin, function, power, then shift natin sa high power, function uli, then lagyan natin ng dot. Okay, okay, high power. Balik na tayo sa twenty-five watts. Ayan. Maganda Lodi dahil may selection yan. Kung halimbawa mas malakas yung linear amplifier natin o kaya Daiwa yung gamit nyo, tanda ito. Kasi nga, uh, hindi na kayo magpipit dun mismo sa linear at uh, nakadepende rin kung anong option nyo sa power ng inyong binabato. So hanggang dito muna Lodi, sana may konting tips akong naibigay sa inyo. Uh, seventy-three po sa ating lahat dyan at magandang buhay. Sa ibang radio Lodi, ewan ko kung pwede. Ano? Uh, pero sa S M P ay pwede mag-adjust ng power. Hanggang dito muna, maraming salamat, magandang buhay.